Yun o, mga master, dito tayo sa Ever Commonwealth. Tingnan nyo yung motor na to mga master, yan ah. Motor yan ah, hindi yan e-bike. So motorsiklo yan, no? Hindi ko alam kung bawal ba talaga sa highway yung may ganyan, no? Nandito tayo sa Commonwealth Avenue, pero meron silang bubong na ganyan, no? Hindi ko alam kung talagang bawal yan mga master eh. So sa mga nakakaalam naman dyan kung bawal yan o hindi, pa-comment naman dyan sa baba. Uh, hindi ko, hindi ko sure kung bawal yung ganyan sa highway, di ba? So nandito tayo sa Commonwealth mga master eh. Oh, chill chill lang. Diba? Chill chill lang yung drive ni Kuya, oh. Para lang silang nasa Luneta. <laughs> So ang takbo nga natin is fifty-five o oh, fifty pala, fifty, no, vertical na natin siya. So siguro ang takbo niya is forty lang, mga ganun, forty-five. Chill lang yung drive niya, no? Kasi nga uh, meron siyang bubong. So siguro nag-iingat din siya, no, for safety rin. Na huwag siyang masyadong mabilis pag kasi meron siyang bubong eh. <laughs> Diba, diba? So hindi ko alam mga master kung talagang bawal ba talaga yun sa highway, no? Kasi hindi ko pa na ano eh, wala akong wala, wala akong experience sa mga ganyan eh. Kung nahuli na ba kayo, yan. Kung sinong nahuli na sa highway na may may ganun, parang tent, no? Bubong, no? So kung bawal ba, bawal ba talaga yun? Hindi ko alam eh.
Ito itong van na to. Oh. Bawal kasi ito dito sa motorcycle. Eh, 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 eh. Ay, ano nangyari? Ano nangyari dyan? Aksidente pa. May wala kaya si Kuya. Buti may napadaan na joyride, may ah yung joyride, angkas niya yung nurse. So tinulungan ng nurse.